Nakaburol ngayon sa Las Piñas si Julie Ann Rodelas, ang modelong, na, uh, modelong natagpuang patay sa Cubao, Quezon City noong Martes. At naroon ngayon ang kasama nating si Bam Alegre. Bam?
Susan, at sa lahat ng mga nagkakape, nakikibalita ngayon, magandang umaga, pero may hindi tayo, may malungkot tayong balita ngayon. Ngayon ang ikalawang araw ng lamay ng pinatay na model at T V talent na si Julie Ann Rodelas. At sa ngayon, uh, nagdadalamhati pa rin ang kanyang pamilya. Siya ay natagpuang patay sa Quezon City sa May Cubao. Nagluluksa pa rin ang kanyang mga magulang at limang kapatid sa biglaan niyang pagpanaw, lalo't hindi pa rin nila mapagtagpi-tagpi ang mga pangyayari sa likod ng kanyang pagkamatay. Dumalaw din kanina ang kanyang talent manager at mga kasamang model. Hindi raw nila malilimutan ang mga alaalang iniwan ni Julie Ann.
Lagi siya nakasmile, palatawa, tapos ayun, mabait.
Yun din, mabait din. Tapos masarap siya kasama na kahit feeling mo may problema siya, hindi niya pinap hindi niya sinasabi sa amin, tinatawa niya lang.
Pero ngayon, hindi na.
Masaya siya kasama.
Napakabata pa, babae pa. Binaril lang walang kalaban-laban. Sana naman para hindi na maulit pa ang mga pangyayari sa anak ko. Sana naman eh. May pagbigay niyo sa pulis at ang mahuli yung kriminal.
Susan, ang pahayag na napanood nyo ngayon ay ang panawagan ng ina ni Julie Ann. Kanina nandun tayo sa mismong bahay ng mag-anak. Naglagay sila ng mga butil ng bigas at sisiw sa kabaong ni Julie Ann. Simbolo raw ito ng paghahanap ng hustisya at sa paghahangad nila na makonsensya naman yung mga gumawa ng karumal-dumal na krimen na ito. Yun lang ang kanilang hinihiling, hustisya lang. Yan ang latest dito sa Las Piñas. Susan?
Maraming salamat, Bam Alegre.